Hi guys! Magluluto ako ng biko guys. Ayan, meron tayong black na rice. Glutinous rice na black. Gusto ko siya ihalo dito sa ating white glutinous rice kasi mas gusto ko yung may ibang kulay. Dito, binili natin to ng worth, magkano to? <laughs> Kalimutan ko. At saka itong sugar natin is bar. Bar sugar siya guys. Lagyan natin ng luya yung ating biko at saka meron tayong gatang malaki. Ayan na nga po at mag-start na tayo. Sa isahin muna natin itong rice guys. Pag naluto na siya, saka natin ilalagay yung gata, sugar sa kawali at saka lagyan ng luya para masarap. Ayan guys, luto na yung aking biko. Dahil sa kakatawag ko sa Pilipinas, kaya hindi ko na videohan yung pagluto ko ng biko guys. Ayan na nga. Ay, ibibigay ko yan sa mga pamangkin ko bukas. Siguro yung makakain ko dito is konti lang. Ito lang, isang maliit na plate. Ayan lang. Para sa kanila to. Thank you so much for watching guys. Sincere na po kayo, hindi ko na videohan yung pagluto ko ng biko ko. Pero ito yung gusto ko. Hinaluan ko siya ng black glutinous rice. Kung kaya't ganito yung itsura niya. Mm. Nagiging ganito yung itsura ng biko ko guys. Di ba? <laughs> Parang siyang ano, basta. Happy New Year everyone! Thank you so much for watching. Bye!